May pag-uusapan tayo ngayong umaga. Ito po'y uh, may kinalaman dun ho sa uh, ginagawa at nasimulan na na direktang pagbebenta sa palengke ng mga isda mula ho sa West Philippine Sea. Ba?
Yan.
Kasi may source na ho.
Maka-experience tayo ng mura, 'no?
Ah, oh, tingnan natin kung uh, marami-rami bang huli ang ating mga mangingisda dyan sa West Philippine Sea, ha, kung gaano karami.
Yes, gaano kalaki?
Yan.
Mm.
Si uh, spokesperson ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or B F A R, Sir Nazario Briguera, nasa linya ho natin. Sir Nazario, welcome back sa Double Wang sa Double B, Radyo na T V pa. Good morning, sir.
Good morning, Sir Naz.
Yes, uh, Ma'am Weng, uh, Sir Weng, magandang umaga po at magandang umaga rin sa lahat na nakatutok sa inyong programa ngayon.
Bigyan niyo naman kami ng idea paano gagawin ito at kailan sisimulan.
Pwede palang gawin yun, no? Yung uh, kayo ang bibili ba?
Oo.
B F A R ang bibili ng mga huli ng ating mga malamang ito po yung mga artisanal. Ito yung mga maliliit ang bangka ng mga uh, mangingisda.
Mhm.
Mm-hmm. Actually, nagkaroon na tayo ng soft launch nito. Kung hindi ako nagkakamali, I think mga two weeks ago.
Mm. Mhm.
Uh, ito po yung isang uh, joint uh, project ng uh, Philippine Coast Guard at ng uh, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Uh, nangyari yung soft launch natin ito dyan sa Bajo de Masinloc. At uh, layunin nito na mabigyan ng suporta talaga ang ating mga mangingisda, particularly dyan po sa West Philippine Sea, no? Uh, nag-acquire ng uh, barko ang uh, Coast Guard at uh, ito nga'y uh, collaboration uh, with uh, B F A R. Uh, doon naman kami sa aspeto ng uh, yung trading and marketing, uh, pati po doon sa ano din, uh, may, may, may component din ito na uh, live uh, fuel support uh, para sa ating mga mangingisda dun sa, sa West Philippine Sea.
Ito pang, opo.
So ang uh, sistema nito, uh, dahil nag-acquire ng uh, ano, unang nag-acquire ng barko ang uh, Coast Guard, ang Philippine Coast Guard, yung barko na yon may kakayahan po yun na gumawa ng uh, yelo, yung uh, ice slurry, doon mismo on board.
Wow. Mm.
So yun po ang unang uh, kapakinabangan nun para masiguro natin na talagang mapapreserba yung uh, pagiging sariwa ng huli ng ating mga mangingisda.
Mm.
Pangalawa, tama po yung binanggit po ninyo, uh, ang isa pong ano nito, aspeto, yung trading and marketing. Uh, like yung sa soft launch po namin, uh, nagkaroon na ng mga traders on board uh, doon sa ano, doon mismo sa barko, at right there and then doon po sa laot, nagkakaroon na ng uh, trading na nangyayari. So ang kapakinabangan nito, yung mga mangingisda hindi na sila kailangan bumalik uh, para lamang mai-market nila yung isda nila, no? Kasi mangangahulugan pa yan ng uh, gasolina ulit uh, sa sa end ng mga mangingisda.
Hmm.
So with this, matutulungan natin sila.
Oh, doble gastos yun.
Okay.
Mm.
Uh, sir, ganito, kasi para bang eh, ito ay, ano ba to? Para bang uh, paraan ho ito para uh, ma-encourage ho ang ating mga mangingisda na dumami rin ang presensya nila dyan sa area na yan na ating, siyempre, uh, pinoprotektahan bilang ating uh, teritoryo.
Yes, uh, tama po yan, uh, Sir Weng. Uh, isa rin ito sa suporta natin para mahikayat natin ang ating mga mangingisda na talagang mangisda dyan sa uh, West Philippine Sea, particularly na dyan sa Bajo de Masinloc. Kaya ang uh, mabibenepisyuhan nito yung mga commercial fishing vessels, no?
Mm.
Yung mga, medyo mga malalaking bangka na pumapalaot.
Sandali, commercial, commercial, okay.
Hindi po ito doon sa mga municipal uh, uh, fisher folk, doon po ito sa mga commercial fishing vessels na grupo-grupo din naman ng mga mangingisda, uh, lulan lamang ng uh, malalaking bangka.
Oo. So, pero sandali, ako, sir, ah, opo.
So, uh, ang, ang multi-purpose, kasi na-establish na ng uh, pamahalaan ang presence niya dyan sa West Philippine Sea.
Mm.
At the same time, uh, nabibigyan pa natin ng suporta ang pangkabuhayan ng mga mangingisda.
Pero sandali, commercial fishing vessel, malalaki ho ito. Hindi ho ito mapapakinabangan ng ating mga maliliit na mga mangingisda na nahihirapan din sila na kumita rin ho ngayon eh.
Yes po, ma- ma- malalaki po ito.
Eh, hindi naman kayang pumunta dyan na maliliit na mangingisda, Weng, sa ganyang kalayong dagat.
Di ba? Hindi, yan ba ho'y sakop pa rin ng uh, municipal waters na o wala na?
Ay,
Ay, beyond the municipal waters
Biyan na,
malayo yan,
na po kasi yung,
oo, oo.
malayo yan.
yung ano, Bajo de Masinloc, beyond the municipal waters. Pero pagka sinabi po kasi natin commercial, uh, yun lamang po, ang, ang, ang pinagbabasihan natin dyan po yung gross tonnage ng, ng bangka.
Okay.
So pagka ano po kasi more than uh, three gross tons, uh, ina, ina, ano na po natin yan, ina-identify natin yan as a commercial uh, fishing vessel.
Mm.
Pero yung mga lulan po nito, mga grupo-grupo din na mga mangingisda.
Mm. Mangingisda. Ah, so pwede pala sila magkaroon ng tsansa na lumagpas doon sa municipal waters basta depende sa kanilang, sa size ng kanilang uh, sasakyan.
Bangka.
Bangka.
Yeah, yes, opo.
Pwede.
In, in fact, we, we encourage them. Ang B F A R po, meron din pong uh, programa, yung tinatawag nating uh, capacitating the municipal fisherfolk, na kung saan ang uh, binibigyan na po naming bangka ay malalaki na, yung sixty-two footer.
Mm.
Kailangan lang ma- ma-organize ang mga municipal fisherfolk into association organization at ang pwedeng makinabang dun sa isang sixty-two footer na na bangka ay mga around uh, thirty, thirty uh, fisherfolk.
Mm.
So makikita po natin dito na magkakarugtong talaga ang mga interventions na ginagawa ng pamahalaan. Malal- mas malalaking bangka, at the same time doon sa post-harvest and marketing na rin, pumapasok na rin po tayo.
Mm. Opo. Oo.
Sir Nas, gaano karami po yung nahuhuling isda dyan sa West Philippine Sea?
Baho.
Ah, para masabi natin na,
Ah, uh, kung hindi ako nagkakamali, Sir, no? Ah, uh, in terms nung ano, in terms nung total uh, uh, marine capture fisheries, uh, pagka sinabi po kasi natin fisheries production, mara, ano yan eh, meron po tayong uh, freshwater, meron po tayong marine uh, fisheries capture.
yes,
I think mga nasa thirteen percent of the total marine capture fisheries sa buong Pilipinas. Pero yung total fisheries production sa buong Pilipinas na, I think mga nasa seven percent uh, yung, yung contribution niya.
Pero,
ng West Philippine Sea.
Yes po, yes po.
Malaki din po pala. So, paano po yung sistema? Kayo yung ah, kukunin ninyo mula sa gitna ng dagat yung kanilang hango na isda. Sasakay doon sa barko na may kakayahang gumawa ng yelo, so preserve siya. Tapos saan po unang binabagsak?
Mm-mm. Ah, ano po ito sa mga major uh, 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 fish landing uh, site, no?
Mhm.
Like yung uh, soft launch namin, uh, dyan po sa Zambales, uh, meron po dyan na uh, talagang daungan ng mga uh, karamihan sa mga huli
Mhm. Mm.
Mm.
na nandoon po sa, galing po sa sa Bajo de Masinloc. And then from there, marami na pong mga traders na nagpabiyahe naman going to Navotas, uh, na maituturing natin parang pinaka-central uh, fish landing uh, site po.
Mura po ba? Mm.
No? So, ganun po yung magiging sistema. And ulitin ko lamang, Ma'am Weng, ang, ang benefit kasi nito, uh, for example, kung ikaw isang commercial fishing vessel, nandun ka sa laot, tapos uh, marami ka ng huli. So, pero yung bangka mo naman, uh, can only accommodate that much.
Mm.
Kasi syempre may may limit yung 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 uh, ano no, yung bigat, yung espasyo doon sa bangka mo.
Mm.
Di syempre babalik ka na naman ulit sa sa pampang para maihatid yung ano mo, yung huli mo.
Mm. Totoo. Nagdodoble biyahe.
So mangangahulugan yon ng uh, fuel,
Mm.
Mm.
oras. So with this, kung nandoon yung uh, vessel po na ito, nagkakaroon na ng trading, siya ang mag-haul ng mga huli.
Mm.
Pagdating sa loob ng barko, pwede nang lagyan ng yelo
Mm.
Mm.
yung kanilang mga uh, huli. So pagdating sa bangka, preserve talaga yung freshness. So ano ang natipid doon ng mga isda? Yung gasolina.
Mm.
So, so Sir Nas,
Serena, oo.
Tapos ano yung nadagdag sa kanya? Number of fishing days. Kasi hindi niya kailangang bumalik na para ulit uh, ma- maidala sa pampang.
yes.
So pagka nag-increase yung fishing date, mag-i-increase din ang profit ng mangingisda.
Sir Nas, yun yung bali tumatayong subsidy ng gobyerno sa kanila. Yung fuel at saka yung oras na nariris na uh, natitipid nila uh, bilang tulong ng gobyerno. Wala ditong cash out. Yun ang subsidy na binibigay ng gobyerno in terms of uh, tulong sa kanila.
Correct po yan.
Plus, pag binagsak itong mga is- huli nilang isda, mura po ba ang benta ng B F A R at saka ng P C G?
Ah, uh, tama una, tama po kayo. Uh, ano po ito, wala itong cash out. Uh, this is actually part nung uh, support ng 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 uh, B F A R and other uh, concerned agency diyan po sa sa West Philippine Sea kasi uh, alam niyo naman even uh, in the past, no, napa, yung, yung mga balita na talagang tuloy-tuloy yung pagbibigay natin.
Mm.
And then uh, yung presyo, tama po Ma'am Weng, no, yun yung tanong niyo. Well, pagdating kasi sa presyo, pag ang operational cost ng isang mangingisda na nabawasan, so siyempre, ano din, uh, mabab Magkakaroon din ito ng pagbawas niya doon sa presyo naman, no? Without actually uh, compromising yung value ng kanyang produce. In fact, pwede niyang uh, magkakaroon pa ng uh, ano no uh, added value yung isda niya kasi mas presko ito, mas sariwa.
Mm.
And it would be down to to the benefit also of the consumer kasi nga nabawasan yung operational cost ng mga isda.
Yes.
So, pepresyohan ko na lang siya na, na, na ganito para mas madali siyang maipasa without actually ano uh, without actually uh, uh, attributing that uh, cost uh, on my part.
Oh, sana ano
Ibig sabihin, hindi naman ako talaga yung nag-assume nung ano nung
Mm.
Mm, mm.
cost na. So maibebenta ko siya ng uh, ano uh, mas mababa kumpara doon sa ako talaga yung uh, nag-assume nung lahat ng operational cost. So ganun po yung ano yung yung uh, kumbaga dynamics dito.
Eh, hindi, sa, oo. Sandali, linawin natin. Ah, walang cash out, pero paano mababayaran yung mga commercial ah, ah, fishing vessels na yan na uh, kinukuha yung kanilang supply? Paano ang bayaran? Sino magbabayad daw sa kanila?
Ah, sir, yung, yung sinasabing cash out ni ano ni ni Ma'am Weng siguro, yung ibinibigay na ano na subsidy doon sa mga mangisda.
Na ayuda, oo.
So wala po talaga gano'n.
Mm.
Pero
Yes, paano po yung
Ah.
kasama po kasi doon sa barko yung mga traders. So sila po ang magbibigay ng pera doon sa mga mangisdang magbebenta ng kanilang produce.
Ah. Ah, binibili na nila right there sa gitna ng West Philippine Sea.
Ah.
Yes po.
Tama, aba maganda yun, ah. Tapos oo, mga trader.
Sino? Ah, sandali. Sino bumibili? Trader na.
Oo. Kasama dun sa barko ng Coast Guard and B F A R.
Ah.
Tama po, Sir Naz?
Yes po, tama po yan, tama po yan.
Okay. So, pagbagsak sa palengke, mura ng by how much?
So,
Um, wala akong ano ano exact uh, estimate. Siguro pwede ito mag-reduce mga around ano uh, twenty to twenty-five percent in terms
mm.
Oh.
Oo.
of uh, price kasi nga nabawasan yung operational cost ng mangisda.
Okay. Oo. Sana mas mapalawak yung ganung project kasi malaking bagay din yung murang isda, Sir Naz.
Oo, oo. Wala, wala. Oo. Pero hindi ba ho to makakakompetensya doon sa mga uh, mangingisda, ng mga maliliit? Kasi benta rin nila doon rin sa same uh, na mga kwan, na mga uh, <laughs> pamilihan.
Ah, uh, uh, hindi naman po. Unang-una yung mga uh, artisanal fishers natin, nasa malapit naman sila, nasa municipal waters. Madali talaga nilang na, na ibebenta na yung mga isda nila.
Mm, mm,
Ah, kasi ma- ma- malapit lang uh, naman sila doon sa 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 mga fish uh, landing site. So hindi naman po sa magkukumpit talaga.
mm.
And in fact, in terms of market, usually yung mga produce po kasi ng mga ano ng mga uh, municipal fisher folk natin within their locality na ibebenta na po nila yon.
Oh.
Yung mga commercial uh, ano po talaga fishing vessels, yung produce nila, ito po talaga yung pumupunta sa mga malalaking ano ano landing uh, ano uh, centers at doon po yung nangyayaring pagbenta nito.
Mm, mm. Mm. Mm, okay, sige po. Eh, tingnan natin kung uh, yan, sana ho'y masustain nga yan at uh, makatulong.
Mm, sana mapangmatagalan. Oo.
Kahit yan ay hindi tradition, di ba?
Yes, yes, uh, yun po ang direksyon natin. In fact, may balita ko din po. Ang, ang, ang B F A R din mismo, within this year, no, kung hindi ako nagkakamali, ongoing na po yung procurement process din namin ng uh, parang kaparehas na, na ano po, na barko ng Coast Guard, yung tinatawagin naman naming food boat.
Ah.
Uh, it all, it will also have uh, ano uh, basic ano po ano basic uh, facility uh, on board uh, sa paggawa ng yelo at ganun din po yung uh, talagang purpose niya. Katulad po nitong ginawa natin uh, na proyekto sa pakipagbalik balikatan po sa Coast Guard.
Alright. Nako, good luck po, Sir Naz. Maraming salamat po at maganda yung proyekto nito. Sana nga, yung iba pang bahagi ng West Philippine Sea, pati, pati Eastern Seaboard, mapadalhan natin ng barko kasi marami talagang mangingisda na nagkalat dyan sa karagatan natin. Na bahagi rin ng ano, parang, para kang ano eh, uh, two birds in one uh, stone, hindi ba? Na tumit na dalawang pakay mo, napaparami mo yung ating presensya sa gitna ng karagatan na tinatangkang agawin ng China. No?
Yes, correct, correct.
Oo.
Tama po yun.
Salamat po. Good morning.
Alright, salamat. Thank you, Sir Naz, ha, sa oras.
Maraming salamat po. Magandang umaga. Mabuhay po kayo.
Thank you.
Thank you. Si Ginoong uh, Nazario Briguera, siya ho ang spokesperson ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Yung naidip
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.